So, what's up mga kalapatid? So, welcome back. So, andito kami ngayon sa aming tropang chat. So, may bata kami kasama. Maglo-loft visit kami mga tropa. So, ayan o. So, papunta kami sa isang fancier na malupit dito sa aming subdivision. So, andito nga kami mga tropa. So, ayan siya. Medyo mataba siya at mayroon siyang angry bird yung buhok niya. Grabe, pero ang laki niya. Grabe, shout out sa'yo tropa. Ako hindi ko siya na pa-interview kasi nahiya ko dyan mga tropa eh. So ayan, tingnan mo, laki ng mga puwet nila mga tropa. So ayan, most. Wow, sana all, ang ganda ng look niya. Maliit lang mga tropa pero ayan oh, tingnan niyo naman mga ibon niya oh. Tingin na sa amin mo. Ayan oh. Grabe, sana all. Tingnan mo oh. Napakabisig ng ang kanyang mga sistema dyan mga tropa. Ibig sabihin, maganda ba? Maganda. Grabe, Diyos ko, Bisaya na talaga tayo. Nalilito na naman ako mga tropa. So, ayan o. Ayan o. Oh, si Richard oh, patingin-tingin naman oh. Kung may makursunadahan naman siya mga tropa oh. So, ayan oh. Ayan, ayan ang mga breeder niya mga tropa. So, may inakay dyan. Sana all mga tropa no. Ayan oh. Dalawang bibwit oh. Oh, tinutukan ko ng ano oh, ng video ko, ng kamera ko. Oh, yan mga tropa. So, yan. Ayan, grabe. Wala na akong masabi dyan. Oh, basta nabubula naman ako pag Diyos mio, meron sa patuka-tuka sila mga tropa. So, pagkatapos yan mga tropa, so tinilip ko yung old loft niya. So, ayan mga tropa, oh, ganda niya pa tropa. Simple na simple lang yung loft niya. Grabe. So, yan, inikot-ikot kong video. Kasi naguluhan na kasi nahilo ko. Ang init kasi yan mga tropa eh. Ang init dyan kasi eh. So, ayan. Ano ba yun? So, silip-silip si Pare Chad. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng mga kanyang ibon mga tropa. Mapapasana all ka naman dyan mga tropa. Grabe. Oh, ano ba yan? Ah, Koligna Loft. Sana all Koligna Loft. Shout out sa iyo mga tropa, sa iyo tropa. So hindi kita na-interview kasi nahiya ako sa'yo. Laki-laki mong tao, nakakatakot ka eh. Ay siyempre, nakaka-cute. Eh si Chad, oh, grabe. Parang isang engineer siya, oh. May bata pa kami kasama. Paikot-ikot siya mga tropa. Shout out sa pamangkin dyan. Ayan, ayan. Yan, yan, patuturo siya kung meron mga, ayan, yan pala mga tropa niya dyan, dyan kami tatambay mga tropa. Ang init kasi yan mga tropa. So, first time ko yan punta ka tropa. So, ayan, si tropang ano, tropang malaki. So, ayan, grabe. Grabe, naka-BBM siya mga tropa, ayan oh. So, ayan, oh, oh, ano na, oh, oh, nabubulol ako mga tropa. So, tingnan ko yung mga ibon niya, grabe, ang gaganda. Sana all mga tropa. Chicken blue pa sa mga puti yan mga tropa eh. So, yan, inis kami dyan tropa kasi nga, wala pa kaming race, grabe mga tropa. So, bagot na bagot na kami, eh, no? Tingnan mo mga mukha niya mga tropa. Bagot na rin kami sa pag-race, oh, yan oh. Shout out sa ito, oh, ayan oh, diba? Si Chad, tingnan mo yung kamay niya, parang siyang engineer. Tumingin sa, eh, may bata dyan, grabe.
Nasa likod lang namin pala. Grabe, nakatingin. So ayan mga tropa. Malapit na tayo mag road 100 subscriber mga tropa. Grabe, sana all supportahan nyo naman ang ganyan. So ayan, ikot-ikot ko lang dyan kasi nga wala akong magawa dyan. So ayan oh. Oh, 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 ano dyan? Ano ginagawa mo dyan? Oh, ang ganda talaga ng viewing. Laki, simple lang mga tropa, pero maganda kasi komportable yung mga ibon niya mga tropa dyan, oh. Oh, oh, ano titingnan niyo dyan? Oh. Ah, yung magandang lahi. So yun, ito yung bahay nila. Grabe, ang ganda ng viewing dito, oh. Ganda magparonda dito mga tropa. Walang gaano kasagabal mga tropa. So ayan. So ayan na. So bye-bye na kasi hanggang dito na ang video mga tropa.
Kala ko hindi na mapapabadya rin.
So paalam!
Mapabadya.
Bye!
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ang ulo ko.